Habang nasa biyahe, naghahanap ako ng mabibilan ng ampaw. At yun, may nakita ako tindahan. Kaya huminto ako. Pinabili ko siya ng ampaw. Tataka siya ba't naghahanap ako ng ampaw. Kala niya mag-aala ninong na ako lapag-lapag.
Tanong mo na. May ampaw. Ay, merong meron mga sunan. Nakarami ka na. Huwag mo na, mi. Bilisan mo na, mi. Mag-go na to. Hey, pap. Oh. Pindutin mo, may pindutan dyan.
After namin makabili ng ampaw, naghahanap na ako ng ano, pwedeng mapwestuhan para mailagay ko yung ano, A T M doon sa loob ng ampaw. At eto nga, may nakita akong Jollibee. Kaya pumasok ako dyan sa Jollibee, nagpark ako sa may gilid para isagawa ang paglalagay ng A T M. Wala siyang kamalay-malay sa aking gagawin. Ito na nga, subukan ko na ilagay.
Hello, Jerome.
Kaso tumitingin siya eh. Nahihirapan ako ilagay. Ako kunwari may hinahanap lang ako.
Hello. Wala ka pa rin marinig?
Pero ang nasa kutob niya kasi eh, maglalagay akong pera para mag-ala ninong. Damang sama ng tingin niya. E buti may kausap ako sa telepono kunwari. Sakto tumatawag yung pamangkin ko. Kaya bigla siya napalingon. Itong ko na nilagay yung A T M, kinuha. Yan. Pasok na natin sa ampaw. Hindi niya nakita, di siya nakatingin. At dito naghanap na ako ng ano, landbank na may malapit. Bago kami dumiretso sa pupuntahan namin. May nakita na nga ako. Sa malapit lang, sa five minutes away lang. Teta na, nakita ko na yung land bank. Ito ko na iaabot sa kanya.
Ayaw ko marinig?
Kunwari may aayusin lang ako eh.
Baba ka muna.
Kaya pinababa ko siya ulit. So ito na, naiaabot ko na sa kanya.
Hmm, wala akong regalo. Anniversary natin, ito na lang.
Baka ano to, sweldo to.
Hindi, tingnan mo. Oh.
Mm.
Hmm. Ano mo dun kung magkano laman?
Sweldo nga to. Sweldo no.
Hindi yung sweldo. Ah, sweldo, kasama na sweldo yan.
Pagkabot ko sa yan, dito may lumapit na matanda na humihingi ng limos. Di siya nagatubiling bigyan. Kaya pag nag-share ka talaga ng blessing times ten yung balik sa'yo eh. Wala siyang kamali-mali kung magkano laman ng A T M eh. Magugulat na lang dyan yan, sa laman yan.
Akin to. Akin to lahat?
Wala.
Akin to. Akin to lahat?
Wala.
Akin to. Akin to lahat?
Wala ka na nagbigay sa akin. Siyempre, bigyan mo naman ako. Kapal mo naman sa'yo lahat.